Kalye 7 mag-ingay, Kalye 7 mag-ingay, Kalye 7 mag-ingay, Kalye 7 mag-ingay.
Sabay-sabay!
Sabay-sabay! Sabay-sabay! Sabay-sabay!
Yeah!
Nandito lang kami nakatayo, mananatili kami, hindi nyo na para maangang nasili. Medyo nagugulol, medyo nagugulo ng dila, pero kami aatake pasugod at paabante.
Yo, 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 ipasa mo yung mikropono sa akin. Abangan yung mixtape na ilalabas na namin. Hindi na malulupit. Abangan yung kataga ni Luda J na malalalim. Pare, kukumpara mo lang sa lahat, kami ang mabibigat at kami ang matatatag. Yo, break it down na malupit.
Sabay-sabay.
Ngayon na mismo ang panahon na tamang pagkakataon. Tapos na pag-uubaya na ipinulak namin sa inyo noon. Mga haters sa Pinas, lalo na sa lugar na to. Mga ina nyo, blanco na ang boses ko. Ito ay para sa inyo. Mga haters may lagnat, kaya ay may lagnat. Sinusubukan ko mag-babanat na malupit. Wala na Ganda na
Ay, kita!
Basa, basa mo, ibasa, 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 ibasa. Carlos,
Zigzag!
Yo, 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 ngayon pinasa na at kami mauuna. Mga walang kwentang kalaban, sasapakin ko na sa mukha. Gusto mo, sisipain lang kita. Kasama ko mga tropa ko at patatalsikin kita. At kami na ang humawak ng mikropono malagkit. Matay naniningkit, lahat ng kalaban niligpit. Sa pamamagitan ng tula, duduraan ko ng dura. Huwag kayo mga putapete, sasapakin ko sa mukha. Yo, ipasa! Ipasa! Ipasa!
FG, FG.
Ipasa!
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 Yo, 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 heto na pare, pangalan ko pala ay J-Tax. Ako ay malupit, sige kumapit mga gago na dirito't nagbibag mga katagang. Yes,
Ipasa ang mikropono sa kaliwa't sa kanan, wala na akong pakialam kahit marami ang kalaban. Kaya kung kakalabanin mo ko dalawang beses mong isipin, matalo mo ako pare, parang suntok sa hangin. Lawak ng utak ko pare, di mo kayang sukatin.
Yo, yo, di mo kaya tong pagtitibayin ng mga katagang itatapon namin na malalalim. Kami ang pinakamalulupit pagdating sa tugmaan, sa banggaan at suntukan ng kataga ng patapangan na malulupit. Ang mga banat na inipon ko ngayon ilalabas sabay-sabay. Malakas pa sa bulkang Mayon kapag pumutok ang aming dila at pumatay ng mga letra. Yung betlog namin pare malalaki, di nyo to kaya, mas malakas kami kumanto pag kami nasa kama. Hindi na ayos sa street namin, malalakas na kahit walang gana, yo.
Ipasa! Ipasa!
Ipasa!
Yo!
Yo! Ipasa! Yo! Ipasa! Wala na eh.
Yeah! Lakas ng tama nyo, man.
Nice move! Nice move! Kalye 7! Kalye 7 mag-ingay. Mixtape Volume 1, Rebel Rap Music Entertainment.
Huwag kang paasa.
September 22, abangan nyo.
Yeah.
Pero huwag paasa.
Mag-iingay kami. Di pa namin alam yung venue pero sasabihin namin.
Bababa na si Jojo.
Kapwa mo, kapwa mo kulabo, kapwa mo kaani, bakit kulang sa respeto? Di po kay Muslim si Ala ay kalaban mo na. At gusto